Magkaiba pa nga ba ang utos ng Diyos sa Lumang Tipan sa utos niya sa Mabuting Balita ng Bagong Tipan? Kung magkaiba, ano ang kaibahan ng utos ng Diyos sa Lumang Tipan sa utos niya sa Mabuting Balita ng Bagong Tipan? Maligayang pagdating po muli sa Historia Biblos, ang YouTube channel tungkol sa kasaysayan na nakasaad sa Biblia. Salamat po muli sa pagparito sa Historia Biblos. Ang ating YouTube channel tungkol sa kasaysayan at mga paksang nalalakipan na kapupulutan ng mga aral na hindi lubos na natatalakay na nakasaad naman sa Biblia. Sama-sama po tayong maglakbay, buklatin ang ating mga Biblia at tunghayan kung ano ang sinasabi at nilalaman nito. Sa nakaraang video dito sa YouTube channel Historia Biblos ay ating binasa ang sampung utos, tinalakay, pinag-aralan at ating natuklasan at napagtanto na ang sampung utos ng Diyos sa Lumang Tipan ay para lamang sa angkan ni Jacob, sa bayang Israel na pinili ng Diyos, para lamang sa mga Israelita. Ating pong babalikan at sasariwain ang mga talatang nagpapatunay na ang sampung utos ng Diyos ay para lamang sa angkan ni Jacob, para lamang sa bayang pinili ng Diyos, para lamang sa mga Israelita. Sa aklat ng Exodo, Kabanata dalawampu, unang talata hanggang ikalawa, ito po ang sinasabi. Ang lahat ng ito'y sinabi ng Diyos, Ako si Yahweh, ang iyong Diyos na naglabas sa iyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Pagkatapos ay sinambit na ng Diyos ang sampung utos. Sa aklat ng Exodo, Kabanata dalawampu, ikatlo hanggang ikalabimpitong talata. Ang sampung utos sa Lumang Tipan ay ibinigay niya sa angkan ni Jacob, sa bayang pinili niya, ang bayang Israel, sa mga Israelita. Walang ibang kausap ang Panginoon Diyos dito, kundi ang mga Israelita, na nagpapatunay lamang na para lamang sa kanila ang sampung utos ng Diyos. Kung ang sampung utos ng Diyos sa Lumang Tipan ay para lamang sa mga Israelita, ano naman ang utos ng Diyos sa kanyang mga alagad at tagasunod sa mabuting balita ng Bagong Tipan?
Ang utos ng Diyos sa mabuting balita ng Bagong Tipan ay ibinigay sa mga alagad matapos ang huling hapunan. Ito ang sinasabi sa mabuting balita ayon kay Juan, Kabanata labintatlo, talata dalawampu't pito hanggang tatlumpu't apat. Nang matanggap ni Judas ang tinapay, pumasok sa kanya si Satanas. Sinabi ni Jesus kay Judas, "Gawin mo kaagad ang dapat mong gawin." Walang sino man sa mga kasalo ni Jesus ang nakaunawa kung bakit niya sinabi iyon. Dahil si Judas ang may hawak ng kanilang salapi, akala nila'y pinapabili siya ni Jesus ng kakailanganin nila sa pagdiriwang o kaya'y pinapabigyan niya ng limos ang mga dukha. Pagkatanggap ni Judas ng tinapay, kaagad siyang umalis. Gabi na noon. Pagkaalis ni Judas ay sinabi ni Jesus, "Ngayoy luluwalhatiin na ang anak ng tao, at sa pamamagitan niya ay luluwalhatiin ang Diyos. At kapag niluwalhati na ang Diyos sa pamamagitan ng anak ng tao, ang Diyos naman ang luluwalhati sa anak. At ito'y gagawin niya agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo ako makakasama, hahanapin ninyo ako. Ngunit sinasabi ko sa inyo ngayon, ang sinabi ko noon sa mga Hudiyo, hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minahal, gayon din naman magmahalan kayo." Ang mabuting balita ayon kay Juan, Kabanata labintatlo, talata tatlumpu't apat. Kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Patuloy na sinabi ni Jesus sa mabuting balita ayon kay Juan, Kabanata labintatlo, talata tatlumpu't lima. Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad sa mga ito, ang siyang umiibig sa akin. Ang mabuting balita ayon kay Juan, Kabanata labing-apat, talata dalawampu't isa. Sa ating pagtalakay ngayon sa ating video, ay napagtanto natin at napag-alaman na ang Diyos ay may utos sa mga Israelita sa Lumang Tipan na iba naman ang utos niya para sa kanyang mga alagad at tagasunod sa mabuting balita ng Bagong Tipan. Kung may natutunan po kayo sa video na ito, pakisubscribe lang po, hit the notification bell, like, comment, and share.
Kung may katanungan po kayo sa ating paksa ngayon, ay huwag po mag-atubiling magsulat sa comment section upang sama-sama po nating pag-aralan, pag-usapan at talakay na may bukas na puso at isipan sa gabay ng Banal na Espiritu. Abangan at pakisubaybayan po natin ang mga susunod pang videos sa aking YouTube channel, Historia Biblos, na may mga bagong kaalaman at bagong aral na mapupulot. Salamat po sa pagtangkilik ninyo sa aking YouTube channel, Historia Biblos. Nawa ay patuloy po tayong pagpalain ng ating Panginoon Diyos. Keep watching to learn. Bye-bye!